Good morning, good morning sa lahat. Andito tayo sa LCL Gym kasi may event kaya ng Philippine Embassy. May pamaskong handog sila. Dito marami nang nagsidatingan ng mga group pala to, mga group ng mga Pilipino sa Kuwait. Ito, Mabula, Scooters Community, tapos yung mga ano, yung mga big bike. Yan. Sa likod ko. Ayan pala, mga ano pala to sila.
Shout out po sa Terra TV.
Yan, sir. Mga taga saan kayo, sir? Mga taga saan?
Mabula.
Mabula din ba?
Ito na yung mga inaantay natin,
ano pala to, mga vlogger din pala sila.
Okay, ma'am, good morning.
Sila, oh.
Good morning.
Sila, ang dami to ngayon kasi ano pa yung Ayan sila.
Lolo mamaya dadating. Ilalagay mo na doon.
Ilalagay doon.
Oo. Kaya sulatan mo na.
Sulatan ko muna.
Oo, libreng bahay at lupa sa paso. Charot. Joke lang, kuya.
Ayan, naka-on yan, ha?
Joke lang yun.
Bigla mo nakirapol doon ako doon sa kabila. Po, employer or company po? Ah, wallet.
Putulin na.
Okay. Ay, okay na lang. Ako na. Sige.
Si Ate, yan, pinuputol ng ating ticket. And siya, ang ticket natin ay 0060. Ano, marami mga vlogger.
Sir, nakapalo. Last time, sa Ulsok.
Yan o, sir. Shout out.
Daming vlogger dito ah. Sir, anong vlog mo, sir?
DBP Mix Vlog.
Ako, Dudong Tisoy Official.
Dudong Tisoy, parang kita rin tayo dito nung Winter ah.
Last time. Oo.
Oh. <laughs> Yan, dami ito vlogger ngayon. Dito tayo ngayon sa ano, Al Sahil. Ang daming tao Pilipino dito. Daming community. Oh. Ito yung mga gwapong kasama ko. Oh. <laughs> Yung mga gwapong kasama ko. <laughs> Shout out yan.
Good morning.
Ayan, oh, mga gwapong kasama ko pala. Oh, yan, oh. Shout out yan.
Good morning po sa vlogger.
Good morning din, madam. Ayan, si Senny Pares, si Sarge. <laughs> Ito pala yung mga kasama ko. Oh. <laughs> Ikot muna tayo dito. Ito yung ano. Sila yung mga, ay, madam. Ano meron dyan?
Ito, iba yung doon.
Vlogger.
Shout out, madam. Sir. Ano ang pinagkakaguluhan dyan, ha?
Almusal na kasi kami.
Ah, may mga padala. Tapos dito yung mga nag-a-assist para sa ayun, oh, yan si <laughs> Sandoy.
Okay, nakakuha na ako ng
Kang ano eh. Masyado ka naman bayad dyan, bro. Good morning, good morning.
Partial din sila ng ano. Ayan, TBI.
Grabe yung ano ni Bong. BPP. Ha? Bong Palira. Ayos, ayos.
Ayan ang mga Pinoy dito. Marami, mga ano pala to dito, no? Yung
Pamaskong handog ng ano, ng Puluwa.
oh, tapos yung mga pumupunta, yung mga samahan. Kasi may nakausap ko sa labas, yung ano, Pinoy Scooters.
Kahit na ano naman, hindi, pwede naman nandito, ano, kasi para sa lahat ng OFW, diba?
Ayun nga, dami nga eh. Ano, ikot na kami? Alis na maya-maya, may pasok ako. Oo. Ito tayo dito. Ano mayroon dyan? Ayan, madam, pahingi. Ayun, no? Ah, ito pala yung ano ng Almosaini. Yan, Almosaini. Win big Almosaini. Ito mga taga-embassy. Ah, sir, kumusta? <laughs> Ang vlog mo?
Oo, wala akong vlog, sir. Pero ano, may YouTube ako.
Ah, YouTube ba?
Mangyan Moto.
Ah, Mangyan Moto. Subscribe kita. BBP Mix.
Ako.
Ano lang to, pag ano? Alam yan, kahit copyright yan. BBP Mix Vlog. B? BB. BB? Ah. Tapos P. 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 B, B, P, P, P. Ah, ayan. Mix. Space mo, space mo. Ayan, ayan. Okay yan. Okay, sige. Pag ano, comments ko sa ano ko para ano rin kita, subscribe din kita.
Hindi naman ako masyado nag-vlog pero ano lang, YouTube channel mo.
<laughs> Ah, sa akin kasi ano to, may channel taga sa monetize. Tapos, naglalaro.
Ah, okay pala,
<laughs> Sa basketball naman kami. Yan mga taga Philippine Embassy.
Dami din ng mga vlogger dito.
Ikutin ko kaya ito hanggang doon, no? Sa daan natin. Uy, na lang. Sige, pre. Ito pa ko. Sige po. Yan sila yung ito sa verification ng contract. Ito mga nag-ano natin. Ito naman. <laughs> Hello, sir.
Magandang umaga.
Yan, may masabi ba?
Welcome sa Pamaskong Handog.
Ayan, mga taga Philippine Embassy yan sila. May mga activity dito. Ang dalawa, oh. Tagay na lang kasi.
Bong, wala bang ano dito?
Ah.
Itanong mo lang dyan sa viewers kung may GCash, SIM card.
Ano? Ano daw? Gcash? Meron dito, maghanap tayo.
Okay. Ito naman yung Almola. Ito naman ay Almola. Ito na tayo. <laughs> Eh, dami pa rin nagre-register, do. Parapol daw, parapol. Ang daming nagre-register pa rin, pila. Ito tayo mga sa kabila. Mga samahan. Balik na tayo dito. Puto ka na.
One, two, three, go!
Ayan sila, madam. Hello, good morning. Shout out po.
Hello, dito kami sa
Andun yung mga kasama nyo sa kabila. Nakita ko. Hello, sir.
Ito, ang
Ah, yung
especially ito,
Abrar.
hindi lang pampaganda, pero ito talaga marami siyang benefit sa ating katawan.
Nagpo-promote ng product nila.
Premium Plus ng Abrar.
Just FM. Siya yung Just FM. <laughs> Hello, sir. Shout out.
Napakaraming Pilipino dito lamang sa Kuwait. Kaya sa lahat ng mga may tanong, i-follow lang natin ang page ng Abrar Skin na sa Kuwait, ang gawang Pinoy at medicinal na makatutulong sa ating health at
Galing ng Just FM. Siya yung nag-ano, vlogger din dito, sikat sa Kuwait. Yan naman siya yung sa Almosaini promoter.
Po, meron din po kami raffle after, which is mga appliances po, may TV kami pinamimigay. Opo, tsaka malalaki. Agad, te.
Ayan o.
Eto, magkano to? 40. Mura. Oh, di ba?
Ganda na. Oh, madam, oh, mag-shoutout ka muna sa vlog ko.
Shout out po sa lahat. Shout out din dito. Ayan, shout out po. Ako po yung CEO ng Abrar Skin saka Psycho.
Ah.
Ayan, bestseller po ngayon sa Kuwait. So, bumili na po kayo. Ayan,
Bili na po kayo. Yan. Yan ang Abrar.
Lilibreng ano sila, blood sugar saka BP. Ito naman mga gargans. Ayan, si Sir.
Problema.
Nandito tayo ngayon, magpapa Try na, ano natin. Kaliwa ba?
Dito na lang po ako.
Kung saan pabor na.
Sugar din po.
Sige, sige.
Sige po mamaya. Relax lang.
Oh, pwede dito.
Pwede po. Pwede, pwede po. Opo. Ah, wala po.
Libre po, libre. Bukas po, may bayad na.
Libre lang po.
Doon po sa ating mga sponsors, pwede po padala dito sa harap yung mga gifts ninyo for raffle for proper documentation.
Bakit nag-error?
Sige. Nag-ano,
Ulit, ulit, ulit lang po. Nag-error eh. Kunin ko na nga yung kabila mo, kuya. Para hindi tayo matambakan. Sa sugar po.
Inaanyayahan po natin ang lahat na mag-occupy na po ng ating mga silya dito sa harap, gitna, para makapag-umpisa na po tayo sa first part of our program. Pwede na po kayo umupo.
5.8 normal naman po.
Normal lang?
Ang normal po is 4 to 6.1.
Ah, okay. Normal lang daw blood sugar natin.
Oh, normal Naman din. Ah, naka-live pala si Kuya. Hello po.
Ayan,
118 over 84, so normal din.
Normal lahat.
Sige po.
Sa sugar lang ako.
Sugar. Ayaw mo ng ano, te?
Thank you, sir. Thank you. Thank you, madam. Thank you. At sila yung Pinoy Nurses Association sa Kuwait. Naglilibre ano sir, blood sugar saka blood pressure. Nandyan si madam, ang sumunod sa akin. Yan sila. Oo. Ako magpipicture. Ay, sila dyan, FM, pipicture na natin.
Interview pa tayo mga tao.
Just FM. Shout out.
iPhone gamit mo, di ba?
Ah. Live yan, just
Para makipagkaisa sa Polo Embassy sa pagse-celebrate ng Pamasko. Binabati ko pala ang malaking tulong sa amin dito sa Kuwait, ang Kuwait Black Light Singers Club. Lalo na namin
Morning! Morning! Ah, si Boss Chris.
Ulitin ko po, huwag po natin kalimutan magrehistro. Lahat ng papasok, dapat nakarehistro para po makasali sa raffle.
Sabit pa sa raffle.
Sino kasama mo? Ito lang?
Oo. Uupo pala ako kasi hindi. Uupo ako kasi hindi ako ano.
Ilagay mo muna doon yung bag mo.
Inaanyayahan ko po ang lahat na magsiupo na po tayo para masimulan na ang ating programa. We will start in 5 minutes.
Oh, lipat kayo rito sa side na to.
Sige, madam. Sige, sige. Ay, kabilang side daw tayo, kabilang side. Ito pala yung mga gwapo, dito tayo. Kabilang side daw tayo, kabilang side. Dito sa side na to. Tao.
Ilan lang ano, Marshal? Ilan lang yung Marshal?
Kuya, nag-fill up ka na nito? Ikaw? UAE.
Pahingi, pahingi, pa-fill up ako. Ano ba yan?
Mananalo tayo doon ng pera.
Ah, ba? Daming mga marshal, dami rin simula tayo, 5 minutes, kaya lang. 11, alis tayo. Fill up daw, nagpa-fill up si sir ng UAE. Magpadala kayo ng pera kung may papadala. <laughs>